Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Chiz Escudero at Martin Romualdez muling iniluklok bilang pinuno ng twentieth Congress. Kilos protesta bago ang SONA ni P B B M idinaos sa iba't ibang lugar. Dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo ipatutupad bukas July twenty-nine. Daloy ng trapiko sa Commonwealth Avenue sa Quezon City, patuloy ang pagbigat ilang sandali bago ang SONA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sa pagbubukas ng unang regular na sesyon ng ikadalawampung Kongreso nitong Hulyo twenty-eight, muling iniluklok si Senador Francis Chiz Escudero bilang Senate President matapos makuha ang suporta ng labing siyam sa dalawamput apat na senador, kabilang sina Kiko Pangilinan at Bam Aquino. Tinalo niya si Senator Tito Sotto na tumanggap ng limang boto, kabilang ang sarili niyang boto. Nanatili rin bilang Senate President Pro Tempore si Senador Jinggoy Estrada at Majority Leader si Senador Joel Villanueva. Samantala si House Speaker Martin Romualdez mula sa first District ng Leyte ay muling nahalal sa Kamara bilang pinuno ng mababang kapulungan sa kanyang ikalawang termino. two hundred sixty-nine votes sa kabila ng pag-exit ni Representative Paolo Duterte bago pa man ang botohan. Si Romualdez ang nag-iisang nominado at nanatiling may suporta mula sa mayorya ng mga kongresista. Ang pagpapanatili sa parehong liderato sa Kamara at Senado ay nagpapakita ng kagustuhan ng Kongreso para sa tuloy-tuloy at matatag na pamumuno sa harap ng mga hamon sa bansa. Sinalubong ng kilos protesta ng ilang mga grupo ang nakatakdang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong Lunes, Hulyo twenty-eight. Sa kabila ng masamang lagay ng panahon, hindi nagpatinag ang mga grupo sa kanilang aktibidad kung saan nagtipon-tipon sila sa Recto Avenue saka nagmarcha patungong Mendiola. Bantay sarado ng Manila Police District o M P D ang paligid ng Mendiola habang nagpapatuloy ang demonstrasyon. Sa Quezon City naman kung saan gaganapin ang SONA, nagmarcha ang mga rallyista sa kahabaan ng Commonwealth Avenue para ipananawagan ang ilang issue gaya ng pagtaas ng palay, pagbaba ng presyo ng bigas at dagdag pasahod sa mga manggagawa. Sinunog din ng grupong Alyansang Makabayan at iba pang grupo ang effigy nina Pangulong Marcos at Vice President Sara Duterte. Mag-uumpisa ang ikaapat na SONA ng Pangulo sa Batasang Pambansa Complex anumang sandali. Magpapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo ngayong huling linggo ng Hulyo. Simula bukas, Hulyo twenty-nine, bababa ng ten centavos kada litro ang presyo ng gasolina, habang tataas naman ng sixty centavos ang kada litro ng diesel. Taas presyo rin ang ipatutupad sa kerosene na madaragdagan ng forty centavos per liter. Ang mixed price adjustments ay bunsod pa rin ng geopolitical tensions at patuloy na negosasyon sa trade policies ng Estados Unidos ayon sa Oil Industry Management Bureau. Samantala, para sa ulat trapiko, mabagal at mabigat pa rin ang daloy ng mga sasakyan sa tapat ng Saint Peter's Parish sa Commonwealth Avenue, Malapit sa Batasang Pambansa na pagdarausan ng SONA. Hinihikayat ang mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta para hindi maipit sa trapiko. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.